So, nabitin ako. Mamangga so, tayo. Tignan natin kung kaya natin na. <laughs> Ay naku, hindi pa rin ako marunong makita-turaan okay, ako ni misis so, ng expert. Yan. Daan, hindi okay, ah. okay. okay. <laughs> pa rin ako okay. hey, makita. Kaya ako naman mag-stuloy, love. Okay. Okay. Ayun, hindi kita ba? Ay, hindi pa rin ako marunong. Eh, hindi makita. Sabi ko nga, ano, video mo ako. Yan. Thanks, love. Yeah. Si Le si Mrs. Mami na lola expert level knife pa. Ako. Tahan dahan gently. I'm making love to the mango. <laughs> manga, manga. Kakainin na kita. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Kainin mo ako. Mm. Tama kayo, mali ako natin. Doctor, do work for you. Happy healthy, guys. Happy mango. Happy mango. Hmm. Kaya ako lean. <laughs> Kinuha ko sa